Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre ngayon po mamili po tayo ng 4 digit lucky numbers po para po sa ating masusugin ng mga followers Pilipinas po at abroad Umpisahan po natin sa Japan 0129 Italy 8286 Germany 9317 Ayah, May ice cream na naman, lagi lang may ice cream pag nagbibidyo ko no? Ayun, no? may ice cream na naman, ayun, no? dumaan Germany 1123 two 3, Korea 7281 Greece two at uh, Canada 1875 Mexico 9298 Australia 7185 New Zealand 0263 India 6185 Philippines 5491 Thailand 8132 Taiwan 0517 Malaysia. 6, 9 9. Dubai, 1783, Hong Kong, 3137, Singapore, 2628, uh, China, 1039 Texas, 2215, Israel, 3104, Las Vegas, 2188, Saudi 2695 at yan po ang mga 4 digit lucky numbers. Ah, uh, i-ramble niyo po kung gusto niyo. Maraming salamat po sa mga uh, nagtitiwala po sa amin at sa mga nanalo. Congrats po.